Nagkandaligaw-ligaw na ako. Dahil sa laki ng area, hindi ko na alam kung saan ako mag-i-exit. <laughs> Ito, ito. Tanda ko na. Putik lang kasi umulan. Yan. Naloko na. <laughs> Kakaturo mo tuloy yan. Turo ka ng turo, nanuno ka na ata. Ha, boy. Hmm. Sagingan. Senyorita. <laughs> Hmm. Oh, kalamansi. <laughs> Naantay na ako ng mga kasamahan ko. Sabi ko, ay, naligaw po ako. <laughs> Pasensya na. Hindi ko na alam kung saan ako dadaan pabalik. Dahil pinasok ko yung kasulok-sulukan na gusto na lote ni kliyente. Oh. Pwede ka mamitas dito, ang bababa ng buko. Oh. Ayun. <laughs> Huh. Ay, naku. Ay, nakalabas din. <laughs>
Naiwan ka, sir?
Mm. Naligaw na ako.
Oh, kaso may green na.
<laughs> Sige eh, bye-bye.
Ano ba yan?
Ano, kliyente.